Ayan guys, ang special dinuguan, lutong probinsya. Hi guys, good morning. Welcome back to my channel, BULOYS T V Moto. Paso guys, pa-subscribe, like and share ng aking YouTube channel at click ng notification bell para lagi kayong updated sa mga video na gagawin ko pa sa mga susunod pang mga araw. For today's video guys, magluluto tayo ng dinuguan. Ayan guys, at lutong probinsya lang ang ating dinuguan. Sinama na ni mama yung gulay. Ayan, ang baboy, sarap. Ayan, sinama na natin. Kapag sangkot sa yung baboy, ay yung ano, papaya, para lumambot siya kagad.
Hmm. Takipan mo naman at matubig yan.
Ayan guys, at lalagyan na natin ng tubig. Papakuluin natin yan. Pagka kumulo, lalagay natin yung ano, dugo ng baboy na may kasamang gata. Ito guys, at ilalagay na namin yung kalamansi. Yun. Isa yan sa magpapasarap sa ano, dinuguan. Plus kaunting asin. Tapos ay kaunting betchin. Ayan guys, at ilalagay na yung ano, dugo.
Halo. Pag ganun.
Ayan guys, ang sabi kasing dun sa malaki.
Tama lang ay.
Tatarapon ko dito.
Di, kalkulado ko na yan dyan. Dandahan lang ang paghalo.
Ayan guys, ganyan pagluluto ng dinuguan. Kailangan haluin mo nga haluin para hindi makorta ang sabaw ng gata.
Ang dugo. Hindi putok pag nilagay ito.
Ay, puki. Mabuti naman nabawas-bawasan.
Mamaya marinig dito yan.
Ang bango. Ano natin ito?
Eh, di pa nakulo.
Di bali na di makulo. Basta papakulo no pag ano nito. Pagkalagay. Huwag mo kalakasan mo. Ayos lang baga.
Ay. Hmm.
Pa- Paikot-paikot lang ang dandahan. Ang galing mo. Lakas-lakas.
Ano sa malaki.
Yan, ang pakuluin mo. Ito, ko lang ito.
Ayan guys, at luto na yung ating special dinuguan. Ayan o. Oh. Sarap. Pwede na tayong kumain ng tanghalian. Ayan o. Oh. Sarap. Thank you for watching guys.